That because
Hello! Ayan, dito po tayo ngayon sa rooftop. Ayan, bumili tayo, bumili tayo ng uh, yung tawag nila, yung parang sunshade, sunshade na parang net. Ayan, para lalagay po natin dito sa rooftop.
water.
Ayan, so meron siyang kasamang, may kasama siyang lubid, parang panali.
Mommy, I go. I can see the birds and I see you. I go to you're up.
Para sa saka mga mga panali na ano din, panali. Ayan. Natin kung maganda. So medyo okay naman, medyo malaki.
I go bird.
Ayan. Medyo malaki naman siya.
I bird.
Uy, malaki nga siya.
I bird.
At saka matibay ito, ang matibay daw ang pagkakagawa.
Bird. It's a big.
Matibay ang pagkakagawa, oh. Yan. So, try natin ilagay na.
I moon.
So, ano to siya? Ano siya? two by, I think two by three.
Yeah, my go the moon. The moon.
Yung ano niya, yung haba, oh.
Look, bird.
Diba, tingnan nyo, parang kulambo.
And the view.
Yan, parang kulambo siya, oh. Oh. Yan.
I look down.
So, pa, meron tayong pang shade. No? Pakita ko sa inyo pagka nailagay na. See you later!
I look the trees and the birds.